Na bago.
Ano
Okay na yan, kuya. Hanapan mo na. Malayo pa kami.
Ah,
Manila pa.
mahirap naman natin idikit agad ng ano to.
Ah.
Sayang naman yung...
Maganda yan, kuya. Makapal na, no?
Oo.
Yung isa niyan, yung bilog, maano eh, manipis lang.
Manipis. Mga pako, pwede yung pako. Pag ang gawa mo nito ay marumi, ay uh, umaangat kusa.
Ah.
Pag marumi, halimbawa, hindi mo halos ginrind ng ano.
Pag may likabok, oh.
Tapos sa pagpapatuyo, kailangan hindi na siya nadikit sa kamay mo pag, pag yung ano.
Tanggalin sa akin. Ang problema kay madam, i-relax mo lang, ma'am. Yan. O ma'am, hindi pa ako natatanggal, mas mahihirapan po ako.
Dami ko natutunan din dyan sa Servitech.
Ano, kuya?
Servitech. Marunong din ako mag-balance kung meron lang aparato.
Company in love?
Oo.
Sorry.
Parang lapid eh. Anong lapid?
Ah.
Dahan-dahan na yan, ma'am. Pero ramdam mo talaga kasi
Matagal ka doon, kuya.
Ah, halos ten years yata ako.
sobrang baluktot ng kuko mo.
Ang ina, alam mo na talaga ang pakiramdam ng vulcanize.
Baluktot.
Di mo pa nga makabisado ang vulcanizing, kuya.
Pumasok na to talaga.
Ha?
Di mo pa nga makabisado ang vulcanizing.
Sobrang sakit po talaga. Isipin mo, iangat ko, eh ganun, nasasaktan siya.
Hindi, pag kailangan mo.
Saka ako gusto ko pag gumawa yung matibay nga naman para mapakinabangan.
Ha?
Parang inuubo ko na nga.
One three hundred.
Yung iba hindi inaalis to. Pinagmumulan pa rin ng dumi.
Dapat naman talaga, kuya, inaalis siya.
Oo, kasi doon na, doon nasiksik yung dumi.
Sorry na.
Wala na akong three
Awayin mo na ako, madam.
Okay na to.
Pasensya ka na.
Wala na akong driver, kuya.
Yan, na.
Ha?
Wala akong driver.
Ay, opo, kasi mamamaga po yan.
Ano na lang?
Gutom na gutom na ako.
Hirap nga ito umayos sa akin eh.
Pagdating ng Laguna, labi ko na mag-drive.
Okay.
Yung maayos na drive, ha?
Sige, relax mo lang kasi maluwan na eh.
Puro lubak to, ano?
Ako sa loob, kuya, kasi magaling ako umilag.
Meron pa po.
Kaya nasa patag.
Dry skin. Pero hindi na siya
Let's go.
Sa, sa dati lang siya, kuya, sa labas mo ito padikit siya.
Ah, yung may bukol sa labas yan.
Ah, sa labas sa may bukol. Basta.
Ito po, kaya tuloy ng ano. Na eight hundred na ako, kuya.
Ha?
Kaysa tumakot ko.
Kaysa naman bumili ka ng isang gulong.
Ay, magpahirap lang sa'yo yung ingrown ko.
Ha? Napapakinabangan mo naman.
Ah, pang matagalan naman.
Kita mo naman yan.
Sa'yo nga ako eh, dapat eh. <laughs> Sabi ko na, inano ko lang po dun sa taas ng window
Okay. At least safe kami, kuya.
Oo.
labas.
Pero babiyahin niyo sa akin gano'n, may bukol kanina.
Takot ako kanina. Kanina ko pa pinagaanong papalitan, kuya, pagkatapos mo. Eh, we organize natin, kaya mas okay, okay.
Kaya po talaga pag ingrown
Ah. Bihis ka na.
Sige po.
Iba na yung palda mo.
Tricycle niya na. Pero
Pero hindi na mawawala yung ano. Kasi putol na yun.
Okay na, hindi na tulad ng dati. Na safe.
May, may suporta na siya.
Mas di na nakakatakot kahit matagtag eh.
Nasa lighter dito.
Boom!
Nawala nga. Dahil sa'yo.
Kuya, may two hundred ka. Sa Manila, surplus na to, eight hundred.
Ano tayo?
Ha?
Yung mga lumang gulong, di ba?
Hindi ko alam kung saan kinabit yan eh. Tatanong. Ha?
Ay.
Plate number tsaka kung saan unit. Ha?
Kanina, ang laki, no? Hindi naman nawawala talaga yan.
Okay po.
Bukol kasi putol yan.
Pero okay na, wala. Maliit na lang. Ano ba may mo lang?
Pa, bibili ako.
Ha?
Pinagkuhanan ko yung bago.
Wala na. Wala na, wala. Wala mo, maliit na lang yung butas, oh.
Wala.
Ng bukol.